Paano mag-edit ng video vlog sa cellphone gamit ang CapCut? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa aking channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Paano mag-edit ng video vlog sa cellphone gamit ang CapCut? Ito na po yung pinangako ko guys. Tuturo ko po sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking mga video katulad nito guys, kung paano ko po siya ginagawa. Basic lang po to na editing guys kasi hindi naman ako professional, pero gusto kong i-share sa inyo yung natutunan ko guys para magawa nyo din sa inyo. Okay po, sundan nyo lang po to.
Kung may download na po kayong CapCut, punta po tayo sa new project. Pero kung wala pa po, mag-download po kayo sa apps. I-download nyo lang po yung CapCut. Okay? Punta na po tayo sa new project. Select po natin yan. Direct po kayo sa inyong gallery para mamili po ng video na record nyo na. Okay? Select po natin yan. Okay. Ayan, pakinggan nyo po yung na-record nyo.
Hi guys, ano ba ang gagawin kung nakakatanggap ka ng ganitong?
Ayan. Kapag uh, sumobra or magka-cut po kayo, gamitin nyo lang po yung split.
Hi guys, ano
I-press, i-long press nyo lang po yung area kung saan nyo gustong putulin yung video. Uh, puputulin natin siya guys kasi uh, ang tagal niya po nagsimula.
Hi guys,
Ayun, naputol ko na. Click nyo lang po yung split. Ayan. So, mag-overlay na po tayo guys kung gusto natin maglagay ng photos or video sa baba. Kasi may tinuturo po ako dyan guys. So, lalagay tayo ng photos. Click natin yung overlay. Select natin yung photos kasi photos yung ilalagay ko. Yan siya guys. Ayan. Pwede mo po siyang i-move. I-adjust mo po siya guys kung saan nyo po gusto. Paliitin or lakihan. Sa side ba na gusto mo. Tapos pag okay na, lagyan nyo po siya ng animation. Para naman may ganda, may dating po yung video nyo.
sa
Click nyo po yan. Ayan. Ang pinili ko po yung side left. Para pagkapasok niya, sa left siya, sa left side po siya dumaan. Ayan. Ayan.
kung
I-play po natin para makita nyo kung paano siya. Ganyan. Okay. Diba? Para meron naman siyang animation yung ating photo.
Okay, pag video naman guys, ganun pa rin. Okay? So, stickers naman guys, maglagay tayo ng stickers. So, piliin po natin itong arrow, kung ano yung arrow na gusto mo. Ayan, itong red arrow, para ma-emphasize talaga yung ating nilagay na overlay o nilagay na photos or videos. Ganon siya guys. Okay? So, pag okay na yan, so next na po tayo.
Sa taas ng
Maglagay po tayo ng title sa taas guys or banner sa ating video. Yung mga gina-, nilalagay ko sa taas ko guys na text. So, ang ilalagay ko dyan guys is yung copyright match. Kasi yun yung magsisilbing title sa video ko. So, ngayon guys, i-click mo po yung dalawang effect or style. May naka-ready na po dyan guys. So, mamili ka lang dyan kung gusto mo yung gamitin or hindi. Ako kasi guys, ang mas uh, gusto ko sa akin galing guys. So, pinipili ko po yung style. May animation din kung gusto niyo na may, may, may forma naman yung ginagawa nyo. So, sa style ako guys, kasi ang gusto ko, uh, ang background ko red. Tapos, yung text ko naman gusto ko, naka-white po siya. So, select nyo lang. Tapos, sa fonts guys, maraming fonts dyan. Mamili ka lang kung anong gusto mong design ng font ang gamitin. So, sa akin guys is itong Konya. Ngayon, i-adjust mo na siya guys. Hilahin mo siya pataas. Pwede mo siyang liitan, lakihan. So, ikaw na pong bahala guys kung ano po yung gusto nyo. Ayan, tapos i-testing nyo lang. Pwede mo din siyang hilahin pababa guys, para mamaya kung gusto mo siyang hilahin sa dulo, hindi ka masasagi dyan kasi may nilagay tayong sticker, di ba? So, ibaba, ilong press mo lang siya guys, tapos hilahin pababa. Ngayon, para hanggang dulo naman, hilahin mo naman siya hanggang dulo yung ang inyong text. Kung gusto mong ang text na yan hanggang dulo. Tapos guys, huwag natin kalimutan, i-remove natin itong uh, logo ng watermark kasi di po yan pwede. Ayan, tapos yung ratio guys, dapat naka nine by sixteen po yan siya ha. Kasi yan po ang requirements. Ngayon, i-check nyo po guys kung okay na yung ginawa nyo. Ayan. Ayan, okay na po siya. So ngayon, maglalagay po tayo ng ano, text ulit guys. Kasi gusto natin siyang lagyan ng, yan, ng kamay na nakaturo para talagang uh, makikita nila guys na ano ba yung sinasabi nito kasi nakaturo talaga yung kamay, okay? Text siya guys. Tapos, lalabas yung sa mobile mo. So, i-select mo lang yung kamay na nakaturo. Tapos, ikaw na po yung bahala kung papalitan mo ng kulay. Mas maganda kasi guys na white naman yung background niya kasi naka-red tayo sa taas. Ayan. Ang hirap kaya mag-edit guys pag isa lang yung mobile. Isa lang kasi ang mobile ko kaya ang hirap mag-edit. Okay guys, eh, pwede mo na siyang i-adjust guys. Pag okay na yan, nalitan mo na. So, i-review mo na po guys. I-review mo lahat yung ginawa mo. Pag okay na po siya lahat, Ayan. Pagka after mo siya ma-review at okay na, i-save mo na siya guys. Okay? Yung save guys, ayan. Pindutin mo yan. Yan po yung export or save. Ayan. So, pwede mo siyang i-check sa iyong photos or gallery guys kung nandun na ba siya. At kung may babaguhin ka pa guys, pwede mo din siyang balikan kung may nakalimutan kang idagdag. Okay? Ayan. Puntahan mo sa iyong photo gallery. Check mo dun kung nandun ba siya or wala. Ayan. Nandyan siya guys. So, panoorin mo siya dyan. Kung may mga tanong po kayo, just comment down below po at sasagutin po natin.
Explore nyo lang yung CapCut guys. Marami kayong matutunan dun guys para sa pag-edit ng video para po sa inyong vlog.
Sana nasundan nyo po yung video to guys. Kung nahirapan po kayo, dahan-dahanin nyo lang at ulitin nyo lang po yung video hanggang sa makuha nyo po. Please share this video para marami pa pong makakaalam and follow mo ko guys para sa next ko pong tutorial at tips para ma-update po kayo. Thank you so much. God bless!